I never really know what's going on.
Yun! <laughs> So, officially, summer na dito sa Canada. Ang ganda ng background natin, puro green. Ilang months na tayong nagtitiis ng cold weather dito sa Canada. And guess what? Dumating na nga. <laughs> Dumating na ang summer sa Canada and nakasurvive tayo ng winter 2025. At dahil nga napakaganda ng paligid natin, ang ganda ng weather, ganda ng sikat ng araw, ang ganda rin ng view natin ngayon. Anyway, dahil sobrang green ng kapaligiran natin, syempre, green flag din yung pag-uusapan natin. <laughs> It's all about green flag. So, gusto ko yung topic na yan kasi nakaka-relate ako. Grabe ah. So, ayun. Sana nga lang walang mga, ano bang tawag doon? Wild snakes, mga wild animals dito sa paligid. Pero, hindi, okay naman eh. Ligtas naman dito sa Canada. <laughs> So, about sa green flag. Ngayon, paano mo nga ba malalaman kung green flag yung isang tao? It's either lalaki ka or babae. Paano mo nga ba mafe-figure out kung green flag nga ba siya? Good question yan. Napakagandang question yan. Well, una, nasa actions, di ba? Nasa action pa rin. Kung ano man yung ipinapakita ng tao sa'yo, doon mo siya ibase, di ba? Okay, maganda ba yung trato niya sa'yo? Well then, that's a green flag. Pero kung sinasaktan ka niya, di ba, mapanakit siyang tao. Let's say magkaibigan kayo or magkarelasyon, pero nananakit siyang ganyan, hindi maayos yung turing niya sa'yo, ano yun, di ba? Eh, di red flag. <laughs> Ngayon, paano naman sa relationship? Like for example, may gusto kang ligawan. Etong girl na to, obviously, sa ligawan stage, gusto mong ipakita sa kanya yung good sides mo, yung positive sides mo, 'di ba? As a lalaki, yung pagka-gentleman mo. So, pwedeng sa ligawan stage, ipakita ng isang lalaki yung green flags niya, lahat ng green flags niya, 'di ba? Ipapakita niya sa'yo. Pero what if natapos na yung ligawan stage, sinagot mo na siya, nagtagal kayo ng 2 months, 3 months, and then yung dating pagka-gentleman niya, yung mga good traits niya, yung mga positive sides niya, bigla na lang napalitan ng red flag. Kasi pwedeng mangyari yun. Kasi alangan namang ipapakita ng isang lalaki yung red flags niya, especially during ligawan stage, edi binasted mo na siya, di ba? <laughs> So, yun din yung isang napaka-tricky pala. Ngayon ko lang na-figure out din yun eh, na pwede niyang ipakita yung positive sides niya sa'yo, and then after naging kayo na, pwede ring magbago yung ugali niya, no?
Ah, what? Totoo nga. Di ba may mga ganun? So, paano? Paano yung magiging solution mo pag ganun? Pati nga rin sa friendship. Di ba? Pwedeng ngayon, ipakita niya yung positive side niya ganyan. And then after a while, 5 months, 6 months later, ah, what the heck, may pagka-red flag din pala yung tropang to, ah, yung ganun. So, napakagandang question yan eh. Paano mo nga ba malalaman kung green flag or red flag yung isang tao? Well, sa tingin ko, halos lahat naman tayo, di ba? May pagka-red flag, wala namang perfect, right? Pero yun na nga, minsan yung dami ng red flags nila, nadadaig na ng green flags nila. <laughs> Imagine that. Yung mas madami ng bad sides yung taong to kaysa sa good sides niya. So, hindi ko alam. Napaka-tricky pala ng question na to, no? <laughs> Anyway, ano nga ba yung mga example ng green flag sa isang relasyon? Loyalty, di ba? Pagiging faithful sa partner mo and yun bang good listener ka, and then at the same time yung partner mo din magaling siyang i-express yung feelings niya. So, ganun lang naman eh, give and take. Yung mga red flags, yan naman. So, daan tayo sa red flags sa isang relasyon. Naku, madami, 'di ba? Napakadami. <laughs> So, una, syempre kung hindi ka loyal sa partner mo. I think yun naman yung darkest eh, yung pinaka-red flag talaga sa isang relasyon kung hindi ka loyal. For example, yung hindi pag-reply on time, hindi naman siya considered talagang red flag eh. Pwedeng late texter lang talaga siya or busy sa paglalaro sa ML, ganyan, busy sa pagbabasketball. So, that doesn't really correlate na late kang nag-reply, meaning nun, nag-cheat ka na, 'di ba? Hindi naman ganun. What about sa friendship? Ano yung pinaka the best na green flag? So, yung honest na kaibigan, I think yun yung isa. Pwedeng tropa kayong ganyan, pero kung hindi naman siya honest sa'yo, let's say kahit na hindi naging maganda yung pagkanta mo, sasabihin niya sa'yo, "Ay hindi, okay lang yan, ang ganda ng ginawa mo, darada." Instead na sabihin niya, "Yo, sumablay ka sa gantong tono, dapat inayos mo ng konti." Sa tingin ko, napakaganda ng honesty sa isang friendship. Ngayon, ano rin yung pinaka-worst na red flag sa isang kaibigan? I think yung bang always na lang nagpapalibre. <laughs> I guess siguro isa yon. Pero kasi, ayun din eh, hindi naman tayo pare-parehas ng, I guess, estado sa buhay, ganyan. At ayun nga, oh, ang ganda ng hangin, ano ba naman. <laughs> Pwede lang sana eh. Pwede lang sanang matulog dito sa bench ngayon. Tsaka I think, napakadali lang naman ma-figure out niyan eh. 'Di ba red flag tsaka green flag. Let's say, sinikmurahan ka ng kapartner mo. Considered ba siya as a green flag? So ganun. Going back sa sinabi ko kanina, depende talaga yan sa actions ng tao. Pwede silang magbago along the way. Anong magagawa mo? Pwede mong i-end yung relationship Yung friendship, kasi nga nagbago tong tropa eh. Di ba nagbago tong karelasyon mo? So, alangan namang tatanggapin mo na lang siya. Tatanggapin mo yung red flags nila kahit na hindi nila gustong magbago. So, I guess nasa sayo. Pero ang ganda, ang ganda ng naging topic natin, all about green flag na naka-center pa din sa actions ng isang tao. Hindi porket, ayun na nga, sa ligawan stage, green flag siyang ganyan. And then nung naging kayo, hindi pala maganda yung turing niya sa'yo. Ngayon, sa akin, ano nga ba yung biggest green flag? <laughs> Ano ba yung pinaka the best na green flag sa akin? Ano nga ba? Wala akong maisip ngayon na. Pero siguro yung hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung ano yung pinaka the best na green flag sa akin. Kasi colorblind pala ako.